Kabilang ang mag-asawang business magnate na sina Lucio at Susan Co sa listahan ng Philippines' 50 Richest, batay sa inilabas na listahan ng Forbes Magazine. Batay sa ulat at datos, ang mag-asawang Co ay pumwesto sa ikasiyam, na may kabuoang asset na $3 billion. Ang mag-asawang Co ay ang nasa likod ng tagumpay ng Puregold Price Club, isang chain of supermarkets at hypermarkets sa bansa na itinayo noong 1998. Itinayo sa Mandaluyong City ang una nitong branch at umusbong na sa iba't ibang lugar sa bansa, na umaabot na ngayon sa 640. Si Lucio ay ang chairman ng Costco Capital na nakapokus sa distribusyon ng alak at real estate business. Katuwang nila ang kanilang anak na si Ferdinand Vincent Co, na ngayon ay ang itinalagang presidente ng Puregold. Si Vincent ang boyfriend ngayon ng Kapuso star na si Bea Alonzo. Mula na mismo kay Bea ang kumpirmasyon na sila na nga ng businessman nang makapanayam siya ng GMA News noong Sabado, August 2 sa idinaos na GMA Gala 2025 sa Manila Marriott Hotel. Say naman ng mga netizen, bagay na bagay naman daw si Bea kay Vincent dahil bukod sa parehong good looking, ay halos pantay naman din ang estado nila sa buhay, lalo't balitang-balitang bilyonarya na raw si Bea dahil sa dami ng mga ipon niya sa pag-aartista, at pagnenegosyo na rin. Mukhang goods naman ang relasyon ng dalawa sa mga kaanak ni Vincent dahil kamakailan lamang ay nakita pang kasama nila si Bea sa isang business event. Ano ang sa inyo sa balitang ito?